Okay, magandang araw sa ating lahat. MarcsonMoto PH again. Okay, ngayon, pag-uusapan natin kung paano malalaman kung original ba yung driverslicense na hawak mo. Okay, una sa lahat, hindi ko malalaman kung original ba o peke yung hawak mo. Ikaw lang nakakaalam nun. Pero pag hinawakan ko physically yung driverslicense mo, malalaman ko kung peke o hindi. Okay? Itong driverslicense na ito is na-issue sa akin 2019. So, yung mga 2018, iba na yung kanilang mga identification. Okay. 2019 to 2020, bago yung kanilang security codes, okay, na ginagamit sa ating lisensya. Okay. Una, ayan. Makikita mo kung original yung hawak mo na lisensya kung siyempre, PVC type yung plastic na ginamit dito, makapal siya at hindi siya natutuklap. Kung yung hawak mo is kasing nipis ng prepaid card, okay? Malamang, senyales nun, peke. Kasi nga, ito ngayon is makakapal, matitibay, hindi siya natutuklap. Okay? 2019 na issue ito. Ulitin ko, 2019 na issue. Tandaan natin na every 5 years na yung validity ng ating lisensya. So, 2024 pa mag-expire ito. Pangalawa, okay, pangalawang senyales para malaman na original itong lisensya na hawak mo. Ito. Ayan, kapain mo yung birth date. Ayan. Kung may nakakapa ka pa. Ayan, nakakapa mo? Meron? Ayan. Kung meron ka nakakapa, senyales yon na original yung lisensya mo. Okay? Pangatlo, ito. Pag tinignan mo ng pa-side view, okay? Medyo, ayan, makikita mo yung seal. Ayun, may seal dito. Kita nyo? Ayan, may seal kang nakikita. Ayun, yung seal dito. Seal ng LTO. Right. Ano pa? Pasensya na, medyo madilim. Nag-brown out. Okay? Ano pa? Ito. Yung linya dito, makita nyo? Ayan. Maganda yung pagkakaimprenta. Ayan. LTO driverslicense. Maganda yung pagkakaimprenta. Okay? Parang sa pera na ito, ano? Yung mga security codes na. And isa pang paraan para malaman mo kung original itong lisensya na hawak mo, gamit tayo ng ilaw. Kuha tayo ng flashlight. Okay, flashlight. Okay, kung makikita nyo, ayan. Dapat ang ilaw niyan is Kulay, ayan o, violet. Dapat kulay violet. Okay? Yan yung senyales na original itong lisensya na hawak mo. Violet. Okay? Yan. Yung mga 2018 ang nagpapakita, yellow. Pero ngayon 2019, pataas, violet. Pag inilawan mo ng ganyan, violet ang nagpapakita. Okay? So, yun yung mga paraan para malaman kung original yung lisensya na hawak mo. Okay? Isa pa, pinakalas na. Ito yung matindi. Eh dito, kailangan mong gumastos. Okay? Kailangan mong gumastos. Via SMS, kailangan mong i-text si LTO via SMS. Okay? I-text mo yung LTO space license space yung number ng driver's license mo and isend mo sa 2600. Okay? Try mo yan. Doon mo malalaman kung original ba yung lisensya na hawak mo. Okay? Kung nakatulong itong video na ito, subscribe kayo sa ating channel para pa sa masusunod na video. Ciao!